Isa sa pinakamasaya at pinakamagandang travel namin ito ni Cardo.
Dahil
Dahil ito ay isa sa mga pangarap ko na gusto kong madala, isama siya sa malamig na parte ng Japan.
at
Ito ay ang Kaya halika, samahan niyo po ulit kami magliwaliw, kumain at magsaya.
Sapporo. Mi
Kung may plano kang puntahan ito, panoorin mo ang vlog na to dahil tiyak na makakatulong ito.
at pano Tara,
Tara, rumampa na at maglakbay kasama ang manikang gala na si Fairy God Barbie!
Hi everyone! Welcome back again to another video. Sobrang excited ako ngayon sa video na to kasi sa mga hindi pa nagtatanong dyan at nakakaalam, dito po talaga ako nag-work nung way back two thousand six to two thousand eight. And nandito po tayo. Papakita ko na lang dyan yung mga picture ko. Ang tsaka ko pa dyan. twenty-two years old pa lang yata ako noon. And ngayon, nandito po ulit tayo sa Sapporo after eighteen years. Grabe, puting-puti ang yelo. And ayan, syempre, pagpunta natin dito, nagpa-internet tayo, seven thousand yan for twenty gig. Ayoko kasi ng one day unlimited kasi yung nag-i-slow. Tapos sumakay tayo ng Spring Airlines sa Japan papunta dito, one hour lang siya. But make sure talaga na pati yung hand carry nyo, pati kilo nyo, dapat is talagang sakto kasi sobrang mahigpit sila. And nag-isip kami sa Coco Hotel. Ayan, eh, pakita ko na lang dyan, ipi-play po natin. And nagbas lang kami papunta dito for only one thousand three hundred. And ngayon, pupunta naman tayo sa nangunahin natin ngayon. Ski. Ayan, mag-i-ski tayo ngayon.
Make sure na meron kayong Google Map kapag nagta-travel kayo dahil sobrang laking help nito, lalong-lalo na sa mga pupuntahan nyo. Anyway, sila nga pala ang mga makakasama naming maligaw.
Dahil
Instant two hundred fifty meters lang, magiging isa't kalahating kilometro. Ang first destination natin ay ang Tokino.
<laughs>
Sa dalawang klase pala yung pwede mong gawin dito.
Susuran.
Yung una, yung ski, and then yung gagawin namin, yung parang lalagay ka lang sa salbabida at magpapadulas. Siya nga pala, libre lang ito. Kailangan mo munang pumila and of course, dalhin mo yung sariling salbabidan mo and hihilahin ka nila paakyat. Only pa nga pala dito. Hanggang alas singko lang sila kaya dapat sulitin mo kung gusto mo pa makapunta sa susunod na destination mo.
And
After ilang minuto lang, let's go! Mistulang mga bata kami ni Cardo na naglalaro ng yelo. Parang nakatakas na rin sa araw-araw na gawain sa buhay.
and
Next stop, Chocolate Factory or ang Shiroi Koibito.
to
Sayang nga lang dahil hanggang seven P M lang sila. Anyway, mai-enjoy mo naman dito sa labas dahil kahit dito pa lang, parang sulit na sulit na.
lang na
Masyado na kasi namin na-enjoy yung labas at yelo, nagtampisaw, gumulong, at naglaro. Kaya ayan, Na-late tayo.
Pero okay
Okay lang kasi tingnan mo naman yung paligid, parang nasa Inglaterra ka.
Nagbubukas
Bukas nga pala sila ng eleven A M hanggang seven P M kaya make sure na agahan ninyo kapag pupunta kayo dito.
dito
Dito pa lang sa labas talagang mae-enjoy mo na, sulit na sulit na rin kahit hindi tayo nakapasok at nakita kung paano ginagawa ang mga masasarap na tsokolate ng Shiroi Koi dito.
kahit sobrang
Sobrang lamig ng mga oras na yan at ang lakas ng ulan ng yelo, hindi maiaalintala ang kagustuhan at kaligayahan na naitudulot ito sa mga tao nagpupunta dito.
Kaya kahit
Minsan lang to, okay lang magkasipon at ubo, basta ang importante, talagang masaya ang puso mo. So halika, maglaro muna tayo ng very light.
mo. Ay, naganda mo. Two, three.
Akala ko nasa exciting part na tayo pero nagkakamali pa pala tayo. Kasi pagpasok mo dito sa loob, sobrang ganda. Sobrang aliwala sa para kang nasa palasyo.
At
Higit pa dyan, sobrang dami pang pwedeng bilhin dito. Pasalubong, chocolate, and delicacies.
mga
たどってもつきません。森の小さなレストラン、空っぽのポケットをまっさぐって忘れた人からたど
Sabi nila kahit malamig ang panahon dito, wag na wag niyong kakalimutang wag kumain ng ice cream kasi sobrang sarap talaga nito.
No wonder.
Kung bakit binabalik-balikan at dinadayo tong Shiroi Koibito or Chocolate Factory na to kasi sobrang sarap ng mga tsokolate dito.
It's our second day here in Sapporo and nandito po tayo ngayon sa Sapporo T V Tower. Malapit lang po yung hotel namin dito sa Odori Park. As of today, ang ating itinerary ay pupunta po tayo sa Otaru Canal kung saan ginanap or sinut ang Kita Kita. Plus, pupunta po tayo sa Music Box Museum and Beer Museum.
Nasaan ka? Canada?
Saan Canada mo? Dito maganda gawin yung ano. Ayan, pasalubong ko sa inyo.
Malabo.
Hmm?
Ayun.
After almost forty-five minutes and finally, we are here at Music Box Museum. Sa labas pa lang, ibang klase na talaga.
What more
Pa kapag pumasok ka dahil malulula ang paningin mo sa sobrang daming klase, ibang tugtugin ng mga maliliit na music box na yan.
ng iba't
Sobrang daming magaganda, iba't ibang saliw ang mga maririnig mo dito na kapag nagsabay-sabay, parang isang saliw ng musika na talagang maaalala mo na nasa ibang dimensyon ka. Gusto ko sanang bumili ng napakadami pampasalubong sa mga kamag-anak at kaibigan ko. Kaso nga lang, kailangan pa natin pumunta ng kaya yung mga importante at talaga namang magandang alaala ang mga binili ko dito at iilan lang ang mabibigyan natin nito.
Tokyo. Alang
Actually, nung bata ako, meron yung ganito yung tita ko and tuwang-tuwa ako kasi paulit-ulit kong pinatutugtog to.
and
Iba pala yung pakiramdam kapag ikaw na mismo yung namimili at bumibili.
kasi
Mas makakapamili ka kung anong disenyo ang gusto mo, pati na rin ang mga tugtugin at musika sa music box na to.
ka
Gugugol ka rin yata dito ng isang oras or dalawang oras kapag mahirapan ka talagang mamili kung ano ang mga hindi naman siya ganong kalakihan.
bibilhin mo.
Pero dahil malulula ka nga sa sobrang daming disenyo nito, talagang gugugol ka ng napakahabang oras sa kung sino at ano ang pipiliin mo.
Dahil yung iba
Medyo mahal at yung iba naman ay mura.
Lumakad lang tayo ng konti at nandito na tayo ngayon papunta sa Otaru Canal kung saan siya
In fairness, ang fresh talaga at ang pogi na ni Cardo dahil yan sa alak ng mga Diyosa Opa at Eva. Ang Tatyo Senta na pupwede na kahit kanino. Anyway, dapat mapuntahan nyo to kasi sobrang ganda dito at napakaaliwalas ng paligid dito. Sobrang daming turista kaya make sure na sulitin mo ang larawan at video habang wala pa sila.
sa
Siyempre, mawawala ba ang batuhan ng yelo? Siyempre, hindi po pwedeng hindi mo titikman ang ice cream sa bawat stopover mo kasi talagang pagsisisihan mo na ang pinakamasarap na ice cream, pwes ibahin mo dito.
kung natikman tignan mo si Card
Cardo, tumitingin pa lang parang gusto niya akong kainin. Tsaka yung ice cream pala, eme. <laughs> Diretso na tayo ngayon dito kay Famous Nika dahil pupunta tayo sa Susukino or Tanuki Koji Market.
You make me
Ito nga pala yung Little Tokyo nila dito sa Sapporo kasi sobrang ilaw at napakaganda ng mga gusali dito.
Market.
자꾸만 보고 싶은 걸. You make me hot every day I go fly. 내게로 데리러 가. No matter what you say.
Hindi na tayo masyado magtatagal dito kasi ang tsaka ng ilaw na peste ko.
Dahil may oras pa, dumiretso na tayo ngayon sa Sapporo T V Tower. one thousand yen pala dito or three hundred seventy pesos ang bawat isang tao.
And sa tuktok
Nito, makikita mo ang kabuuan ng Susukino or ng Sapporo.
pero
Pero nung mga oras na yon, naisip ko, dati pangarap ko lang to, yung makapamasyal. Dahil ng mga pagkakataon na nagtatrabaho ko dito sa Sapporo, wala kaming pahinga kaya hindi ako nabigyan ng pagkakataon na makapunta ang magandang lugar na to.
at malibot
Kaya medyo emotional tayo habang tahimik at payapa ang lugar.
naging at doon
Doon ko rin pala napagtanto na sobrang layo na pala after eighteen years, ibang-iba na nung dating talento lang na nangangarap. Pero nagpapasalamat pa rin ako na kahit mahirap noong panahon na yun, baon ko ang lahat ng natutunan ko doon.
ngayon naging
Sobrang naging emotional ako last night kasi alam mo hindi ko yung na-expect na makakabalik ako dito as tourist kasi masarap dito kapag nagta-travel ka. Kasi during that time, two thousand six to two thousand eight is um, sahod lang namin is apat na lapad, parang sixteen thousand lang yun. And wala kaming apartment, tsaka ang hirap talaga. Kaya yung iba nag-expect na kapag nasa Japan ka, ang sarap ng buhay mo. Pero no. But anyway, bago tayo maging emotional, papunta tayo ngayon sa
Ashitamasu.
Ashikawa <laughs> Beer Museum and Mount.
Ashikawa. Moiwa.
Ayan, ayan yung mga itinerary natin. Kaya let's go!
And we're finally here after ilang oras yung travel natin?
Three hours.
Kaloka, medyo malayo siya tsaka mahal ang pamasa.
Magkano?
Almost one thousand, almost eleven thousand yen. eleven thousand yen sa train.
fourteen.
How, how about sa bus?
one thousand.
one thousand lang. Then yung entrance dito is one thousand.
Kung sobrang fanatic ka ng mga animals or yung mga hayop na hindi karaniwang nakikita sa zoo, then go for it. But sa dahil sa sobrang layo nito at niyang makakuha ng oras, pati na rin ng money, try nyo na lang din yung dito nga pala yan sa Asahikawa at sobrang daming animals makikita mo dito.
Ang lakas then iba na makikita masayang ang oras.
Aalisin na lang namin ang bagot namin ni Cardo via TikTok.
Mauubos po ang oras namin dito sa paulit-ulit na mga ginagawa <laughs> namin sa bawat lugar at mga probinsya na dinadaanan namin.
<laughs> Huwag tayo dyan, madulas tayo.
At ang pinaka-highlight dito ay ang mga paglalakad ng mga kandidata.
<laughs> Maawa sila. Alpha Title.
Siyempre, papayag bang hindi makasama at hindi aawas si Mimi Kesa? <laughs>
After natin magsupunta na tayo dito sa Beer Museum. Dire-diretso na tayo hanggat may time pa.
Sobrang laki nitong Sapporo Beer Museum. Meron din ditong bilihan ng mga souvenir at mga pasalubong.
And
Thankful na lang din kami kasi dahil kahit wala kaming reservation, naisingit pa din kami dahil may hindi pumunta. Pwede rin pala kayo dito mag-avail ng unlimited food, but yung beer per glass siya.
is
Kaya in-avail na namin yung mga klase ng beer na meron lang dito sa Sapporo at hindi nyo siya makikita sa ibang parte ng Tokyo or ng Japan.
sobrang nag-enjoy ako dito sa Sapporo Beer Museum. Grabe, hindi ako masyadong umiinom ng beer, pero this one, walang kapait-pait. Ma-avail nyo lang dito. This one is Sapporo five star. And yung in-order mo is yung classic. Yes, grabe, ang sarap. Kaya I highly recommend na pumunta kayo dito. Plus, four thousand yen, eat all you can. And makikita nyo dito sa second floor and third floor yung pinakatangke ng pagawaan ng beer. Ayan, iikot ko na lang sa inyo. Sobra. And hindi ko makakalimutan talaga ang Sapporo, lalong-lalo na to. This is our last day here in Sapporo. And sobrang nag-enjoy talaga ako sa Beer Museum. Pero hindi ako nagpakalasing. And yan, naglaro na rin kami ni Cardo. And for today's video, pupunta tayo sa pinaka-exciting part ng vlog na to, which is yung seafood, only seafood Nanda. Kailangan mapuntahan at matry nyo to kasi compare sa halaga ng Alaskan crab, mas mura doon. And after that, makikita nyo rin kung ano-ano ang mga meron doon, yung price. Plus, pupunta rin tayo ng Mount Moiwa. Let's go! Let's go! Sino? Sapporo!
Perfect mapunta dito kapag gantong oras, three P M. Walang katao-tao kasi sobrang daming tao dito kapag pumu-, kapag six P M onwards. Kaya I highly suggest na talagang pumunta kayo dito, magpa-reserve kayo before the day or two days before kayo pupunta dito. Let's go! Hindi pwedeng hindi nyo isama ito sa inyong itinerary. Dito lang yan sa Seafood Nanda Unli Buffet Restaurant.
Imagine
Imagine yung mga king crabs na yan sa halagang nine thousand yen. Grabe ha, hindi ako makapaniwala dahil ang ibang restaurant dito, ang isang halaga lang niyan ay minsan umaabot ten thousand or twenty thousand yen, which is Almost seven thousand to ten thousand pesos.
ang tutuusin ng Meron
Din ditong mga meats, beef, pork, chicken, mga salads.
search, make
Kaya talagang sure na wala kang kain kapag nagpunta ka dito. Medyo nag-aaway, nagtatalo na kami ni Cardo niyan kasi mas gusto niyang unahin muna <laughs> magluto kaysa mag-video.
to dahil
Dahil pasaway nga tayo at na-overwhelm tayo, ayan, unahin natin ang video kaysa sa pagkain.
hindi naman ako mat
Matakaw, pero noong mga oras na yan, wala akong pakialam sa Barbie arms or katawang manika.
ka natin.
Halos hindi ko na rin siya talaga makausap dahil talagang inuna niya ang pagkain. Konting pigil din para sa mga may allergy.
At mga may high blood. Hindi ko na nakakausap si Cardo ng mga oras na yan kasi talagang busy siya sa pagluluto. And thankful na rin ako kasi siya taga ang him-, tagahimay ng mga sipit-sipitan at ng mga galamay ng mga crabs.
Kain.
Po tayo. Tadakimasu.
Paano yan? Paano yan?
And last spot, Mount Moiwa. Pag-akyat na pag-akyat mo dito, makikita mo ang buong tanawin ng Sapporo. Sobrang romantic at perfect na perfect para sa mga couples. And dito nyo rin matatagpuan ang Bell of Happiness. Kaya pinatugtog ko na na napakadami para sobra-sobra ang saya. Sobrang saya na darating naman ang panahon na lilisanin mo to at malulungkot ka. Ngunit ganun pa man ang importante, sinusulit mo ang bawat oras at araw mo dito sa mundo.
Una ngayon, walang
Kasiguraduhin ang bawat bukas, kaya make sure na araw-arawin ang saya sa Japan, pati na rin kahit saang bansa at kahit anong lugar.
hindi lamang
Lalong-lalo na ang kasama mo nagpapahalaga at nagmamahal sa'yo.
ang mga tao
Yun lang, until next vlog.
promise mamimiss
Miss kita Sapporo and promise din namin ni Cardo na babalik kami.
until
Next time! Mwah!